Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa inyo mga Gemini. Kung ano mga naghihintay or dapat nyo malaman this month of August, Gemini. Kaya tutok na, Gemini. So Gemini, before we get started sa ating reading, may konting announce ako para sa inyo. Para ngayong paparating na 100K subscriber, mamimigay kami ng konting cash gift at free reading sa aming mapipili. Sundin nyo lamang ang nasa criteria, Gemini, na nakalagay sa aming description. So, mag-declare kami ng winners pagdating ng 100K. Okay. So, Gemini, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. Gemini, some of you ay magaling sa spiritually. Some of you ay nilalapitan, hiningian ng advice this month of August. Some of you ay makatanggap ng susi, susi ba ng bahay, susi ba ng sasakyan, Gemini, this month of August. So, some of you ay handa nang tanggalin ang mga toxic na mga tao, toxic na mga job, something, no? Some of you, mga hindi deserve sa buhay mo. So, may nakikipagkompetensya din sa inyo mga Gemini, no? Or may pag-away-away dito, Gemini, this month of August about property or about position, something like that. So, may mga meditation na formation din dito na magkatotoo sa mga Gemini. So, some of you mga Gemini ay you are the center of attraction. See? Yes. So, some of you ay pa-travel-travel. Some of you ay mga OFW. Some of you ay nakikita ka all over the world, Gemini. Okay. So, some of you ay you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanununuan, Gemini. So, some of mga Gemini ay medyo balisa, hindi makatulog paggabi, may bumabagabag sa isipan. Yes, so some of you mga Gemini din ay energetic, no? Mga Gemini. Yes, so some of you ay magaling din sa spiritually ang mga Gemini, no? Yes, some of you ay mahilig sa mga pet, no? Some of you. So, some of you ay parang makakita kayo ng mga katotohanan, something hindi ka normal, Gemini. Kumbaga, may makikita ka sa isang tao na hindi nakikita ng normal na tao, Gemini. Yes. Parang pusa ba, na makikita ba ng pusa kung anong mga nakapaligid sa iyo, Gemini? Something like that, Gemini. Yes, you have ability that one, Gemini. So, be careful, Gemini. You have the devil card here. No? Be careful. No? Be careful dealing about money. Baka ma-scam ka. Be careful dealing about relationship. Baka Matatamis lang na salita iyan, Gemini, no? Or huwag tayong maglakad mag-isa, Gemini. No? You have the Devil card here, baka may masamang mangyayari ba, whatever. Or Gemini, be careful sa ating adiksyon. Huwag masyadong magpalulong. Yes, baka magkasakit ka, Gemini. So, some of you ay magaling sa law. Some of you, smart, clever ang mga Gemini. Yes. So, yes, public recognition. Makilala ka, Gemini, this month of August. Yes. Maparangalan, no? Mabigyan ng certification, affirmation, something. Proud sa iyo ang iyong boss, something like that, Gemini. So, Gemini, be careful, you have this card. This is betrayal card, Gemini. Or lying, or spying, no? So, kaya some of you ay di makatulog dahil sa iyong mga nadidiscover na mga tao na nag-lie sa inyo, mga Gemini. So, yes. So, kung anong meron tayo, mga plano, huwag tayong medyo public, no? Dahil may mag-betrayal dito sa inyo, Gemini. Mag-lie, no? Alright. Or kung may success kang marating sa buhay mo, Gemini, keep it yourself. Yes, dahil may mga tao ditong envy, jealous, Gemini, sa inyo. So, you have hiding enemies also, Gemini. Alright. May mga potential talent din sa Gemini this month of August, no? Na madidiscover. Alright. Kaya pala ito, may public recognition. Nadidiscover ka, Gemini. Okay. So, yes. Oh, may third party. Ah, kaya pala dito may betrayal na baraha. Yeah, so take what is resonate for Gemini. Okay. So, some of you ay may mga third party this month of August na ikaw lamang ang makaka-discover, Gemini. Yes. Kaya some of you ay hindi makatulog, balisa, no? So, some of you ay naapektuhan sa negative energy. May mga tao dito, Gemini, na nag-wish sa iyo na masama, na hindi ka gusto. Kumbaga, nag-wish na masama ka sa inyo. Kaya, some of you ay naapektuhan ng iyong relationship. No? Pag-away-away, something like that, Gemini. Or nainggit ba sa iyong kasikatan, sa iyong standard sa buhay, no? Kaya ka nagkaganito, Gemini. So, huwag kayong magpatalo sa mga negative energy na yan. See? Devil card. Yes, para gusto nilang sad ka, upset ka, something like that.
Yeah. So, Gemini, you have the Two of Swords. So, may mabibigat na desisyon this month of August na gagampanan mo. So, mamimili ka dito, Gemini, either pag-ibig o trabaho or pamilya, whatever. No? This card. May dapat ka ditong isakripisyo. So, yeah, so mabibigat na desisyon, no? This month of August. Yan ay mabibigat, Gemini. So, you have a gift of courage, Gemini. Like a lion heart, brave heart, ang mga Gemini. Yes. So, you have ability also, Gemini, na mamumuno, no? As a leadership, Gemini. So, shine like a star ang mga Gemini this month of August. Kung ano ang iyong nasimulan, ipagpatuloy mo lamang. Dahil balang araw ay ikaw lang din ang mag-aani sa mga yan, Gemini. Yes. Kung ikaw ay nasaktan, don't worry, Gemini. Darating din ang araw na aangat ka rin, Gemini. Okay. Hindi lahat ng oras ikaw ay nasa ilalim, Gemini. Yes, you have the card here. You have a brave heart here. So, malampasan mo ang mga iyan, Gemini, no? Kung ikaw ay na-betrayal this month of August. Yes. See, upset, sad, ang mga Gemini this month of August. So, huwag magpadala sa mga negative, Gemini. Okay. So, some of you ay medyo may karamdaman this month of August, kaya bigyan mo rin ng pansin ang iyong health, Gemini. Huwag masyadong magpalulong sa adiksyon. Maaga matulog, something like that. See, pag-away-away, diborsyo, hindi pagkakasundo sa pamilya. Yes, kaya bigyan mo ng pansin ang ating health, ang ating kahiligan, balansin mo ang iyong buhay. Hindi lamang isang ipairal mo, Gemini. Okay, see, may mga kontrata this month of August. Mga legal matters. Some of you may kakasal, some of you may loan na ma-approve, some of you may visa na, some of you may business contract, work contract this month of August. So, you have a psychic ability also, Gemini. Magaling ka rin sa psychic ability, Gemini. Okay. Yes, so some of you ay magaling na tarot reader. Some of you ay reading mo na ang paparating sa buhay mo. Kumbaga, nababasa mo na ang mga taong paparating sa buhay mo or kung ano ang sadya niyan sa inyo, Gemini. So, Gemini, shine like a sun ang mga Gemini din this month of August. Some of you ay balik ang excitement, balik ang kalakasan, balik ang pagkabata, ano, bumata, full of happiness, excited ang mga Gemini this month of August. So, Gemini, some of you ay may masasandalan, no, na God or Father or father figure, Gemini, kung pag-uusapan natin dito sa Earth, no? Either your boss, your father, your big brother, something like that, Gemini.
Alright. So, some of you mga Gemini ay mala royalty ang energy this month of August. No? Some of you ay nagtatrabaho sa government, Gemini. So, be careful, Gemini. May mga taong na envious. Baka pabagsakin ka, Gemini. No? Some of you. So, be careful about that one. So, may big transformation sa Gemini this month of August. May biglang lipatan, lipat ba ng bahay, trabaho, country, something. Or be careful kung pag-uusapan natin ang negative way. May tao dito na baka sugurin ka, awayin ka, <laughs> something like that, no? Yes. So, be careful, Gemini. Also, you have a Tower card here. The Tower card is imprisonment. So, iwas-iwas tayo sa mga labag sa batas. No, minor-minor tayo, no? Pag-isipan natin muna bago natin gawin. Gemini, okay? Baka mauwi pa tayo sa huli na ang pagsisisi, Gemini. Alright, so take what is resonant for you, Gemini. So, ito yung mga gabay lamang, no? Huwag kayong matakot, no? Something like that. Ito yung mga aware lamang. So, yeah. So, that's all for this month of August, Gemini. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment. Huwag kalimutang mag-share. So sharing is caring, right? So, see you in my next video. Bye-bye!